Paumanhin po, ang nilalaman ng video na ito ay walang bahid ng pang-aalipusta sa kapwa at hindi ginawa upang suwayin ang ibang doktrina at paniniwala, kundi ang pagnanais lamang na tuklasin at ibahagi ang mga bagay na may kinalaman sa pananampalataya at pagpalaganap ng salita ng Panginoon sa paraan ng malayang pamamahayag. Sa paraan ba ng pagyayabang, lumago ang tunay na simbahan ng Diyos? Ang pagyayabang ba ay tanda upang kilalanin na banal ang iglesia ng Panginoon? Magiging maganda bang pakinggan ang pamamahayag sa salita ng Diyos na may kasamang panglalait at kayabangan? Nagsisikap ba tayong maging tunay na tupa ng Panginoon sa paraan na pagyayabang? Isinulat ba ang Biblia upang ipagyayabang sa buong mundo na may iglesia na itinayo ang Diyos? Kung ikaw ay kaanib sa isang iglesia na punong-puno ng kayabangan, matatanggap mo ba na ikaw ay nabibilang sa mga kaaway ng kapayapaan? Ang video na ito ay naglalarawan sa pagkakaisa ng Iglesia ni Cristo, mula sa kanilang tagapagtatag hanggang sa kanilang mga kaanib, upang magpapalaganap ng pang-aalipusta at pagyayabang lalo na sa panahon ng halalan.
Kwento at Babala.
Ang salitang pagyayabang ay walang pinagkaiba sa salitang panglalait, na magbunga ng pang-iinsulto o pagmamalupit. Maaari rin itong tumukoy sa pagiging pang-aalipusta. Noon pa man ang simbahan ng Iglesia ni Cristo ay may mga tiyak na panlalait at kritisismo laban sa simbahang Katoliko. Madalas na sinasabi ng Iglesia ni Cristo na ang simbahang Katoliko ay hindi ang tunay na simbahan na itinatag ni Cristo. Sinasabi nila na ang Katolisismo ay nagbago at ang mga aral nito ay isa na lamang panglilinlang ng demonyo, at hindi ito mula sa Diyos. Ayon sa mga aral ng Iglesia ni Cristo, walang kaligtasan sa loob ng Katolisismo. At hinihimok nila ang mga Katoliko na lumipat sa Iglesia ni Cristo upang makamit ang tunay na kaligtasan. Ang mga panlalait na ito ay karaniwang nakapaloob sa kanilang mga aral, publikasyon, at mga sermon. Ang nakakapagtataka, kung bakit sa oras ng kanilang pagsimba, ginawa nila ang mga panglalait laban sa mga Katoliko. Ito ba ay naaayon sa kabanalan ng isang tunay na iglesia sa panahon ng pagsamba? Ang pagtawag sa simbahang Katoliko bilang relihiyon ng mga pagano at kawan ng mga demonyo ay tanda ba ng isang banal na iglesia ng Panginoon? Madalas na inilalarawan ng Iglesia ni Cristo ang simbahang Katoliko bilang isang organisasyon na puno ng maling mga doktrina at mga gawain na nagmula sa demonyo. Kung ikaw ay isang kaanib ng Iglesia ni Cristo, sa tuwing naririnig niyo ang mga salitang pang-insulto at panglalait ng mga ministro, hindi po ba kaya tatayo ang mga balahibo niyo?
Na ang isang mangangaral sa salita ng Diyos ay may lumalabas na mga maruruming salita mula sa kanilang bibig. Ang masasamang pananalita na tulad sa mga sinabi ng Iglesia ni Cristo ay kailan may hindi natin maririnig sa loob ng simbahang Katoliko. Oo, sabihin natin na malaya ang bawat pari na magbigay ng kanyang sermon sa mga tao. Ngunit sa panahon ng pagsamba, hindi ka makakarinig ng anumang panglalait sa kapwa at pagyayabang sa kanilang mga sermon, maging ang mga masasamang salita laban sa iba mula sa bawat bibig ng isang pari. Bagkus, ang maririnig nyo ay lahat ng tao sa mundo ay kanilang pinagdadasal ayon sa kaluwalhatian at kagalakan ng Diyos. Dahil ang mga ito ay isang tanda ng pagkabanal at tunay na simbahan ng Diyos sa gabay ng Espiritu Santo. Makikita natin ang malaking pagkakaiba ng Katoliko at Iglesia ni Cristo lalo na sa panahon ng pangangaral. Gayunpaman, alam ng marami na ang mga panglalait at pang-aalipusta na ito, ng simbahang Iglesia ni Cristo, ay mula pa noong taong 1914, sa pamumuno ni Felix Manalo. Sa pamamagitan ng mga salitang pagyayabang at pang-aalipusta, naging maunlad ang simbahan ng Iglesia ni Cristo dahil noong panahon na iyon ay mas marami ang mga taong inosente kumpara sa ngayon. At sa pamamagitan ng mga panglalait na mga salitang ginamit ng Iglesia ni Cristo, naging bantog ang kanilang simbahan at marami ang mga Katoliko nang nabihag sa kanilang kasinungalingan. Sa madaling salita, hindi uusbong ang kanilang simbahan kung hindi nila gagamitin ang mga salitang pagyayabang, katulad ng salitang ang Iglesia ni Cristo lamang ang maliligtas. Lalo na sa mga panahon na wala pa ang mga Katolikong dumidepensa sa kanilang pananampalataya. Ang isang kawawang Felix Manalo na dating isang sakristan lamang ng pari sa simbahan ng Katoliko, ay sa kasamaang palad, biglang nagiging anghel at sugo ng Diyos. At dahil na rin sa mga Katoliko na kulang sa kaalaman, kaya patuloy na lumago ang Iglesia ni Cristo maging sa ibang bansa. Ngunit ang simbahang ito ay malinaw na nagmumula lamang sa isang ordinaryong tao at hindi sa Panginoon. Sa madaling salita, dahilan na ito ay nag-expired at kailangang magre-rehistro uli. Tulad ng isang testamento ng Iglesia ni
Cristo na nagsasaad sa salitang English, on page 1, paragraph 1, of the certification of Eraño Manalo, which he signed at Quezon City, Philippines, on July 27, 1973, exhibiting his residence certificate, number A1600, issued at Manila on January 2, 1973, ito ang katunayan na inirehistrong muli ng pangalawang tagapangasiwa ng Simbahang Iglesia ni Cristo na si Eraño Manalo ang kanilang simbahan dahil ito ay nag-expired na. Malinaw na itinatag lamang sa pamamagitan ng pahintulot ng pamahalaan ng Pilipinas ang kanilang organisasyon at hindi sa Diyos. Ibig sabihin, kung wala ang pahintulot ng ating pamahalaan, ay wala rin ang Iglesia ni Cristo. Subalit, ayon sa pagyayabang ng isang ministro, ang simbahang Katoliko ay nagkawatak-watak sa panahon ng halalan, wala umano itong pagkakaisa sa prinsipyo.
Ito ang isa sa pinagyayabang ng Simbahang Iglesia ni Cristo sa panahon ng halalan. Ayon sa isa sa kanilang mga vlogger, ang Iglesia ni Cristo lamang ang simbahan na nagkakaisa sa panahon ng pagboto. Ayon sa kanya, mahigit sa 1.5 milyon umano ang positibong mga mangbuboto na kanilang mga kaanib, na nagkakaisa upang ipapanalo ang anumang kandidato na naayon sa kanilang pamahalaan. Sa pamahayag na ito, makikita natin na ang lahat ng kanilang kaanib ay nagiging tulad ng isang robot, na kung saan pindutin ng may-ari ang kontrol nito ay sumusunod. Malinaw na sa panahon ng halalan ang lahat ng kaanib ng Iglesia ni Cristo ay nagkakaroon ng hindi nila ginustong desisyon. Kundi sila ay naging sunod-sunuran lamang sa kanilang tagapamahala, para ipagsisigawan lamang umano sa buong mundo na sila ay nagkakaisa, kahit ang totoo na ang desisyon na ito ay nagpapabigat sa kanilang sariling kalooban. Subalit, dapat rin nilang tandaan na ang buong Pilipinas ay may 54 na milyon na legitimong nakarehistrong mangbuboto. At nasa 26 na porsyento lamang ang populasyon sa Iglesia ni Cristo, samantalang mayroong 78% ay Katoliko. At ayon sa ipinahiwatig sa Biblia, isang malaking kamalian ang pagyayabang na pagkakaisa sa panahon ng eleksyon. Dahil ito ay nangangahulugan ng pagkawalang galang sa pangalan ng kalayaan. Sa Aklat ng Juan Kapitulo 8 versikulo 31-32, ito ang sinabi. Sinabi naman ni Jesus sa mga Hudyong naniniwala sa Kanya, "Kung patuloy kayong susunod sa aking turo, kayo nga'y tunay na mga alagad ko. Makikilala ninyo ang katotohanan, at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo." Malinaw na pagdating sa prinsipyo ng bawat individual na kalayaan, ang Iglesia ni Cristo ay nagkakaisa lamang para sa kapakanan ng kanilang tagapagsiwa. Ngunit hindi makikita sa kanila ang pakikipag-iisa sa kalayaan sa bawat isa ayon sa kagustuhan ng Panginoong Hesus. Dagdag pa ng isang vlogger ng Iglesia ni Cristo, ang nakakatakot na maaring mangyari sa isang kaanib ayon sa kanilang pamahalaan, kung hindi ito susunod sa kanilang kagustuhan panahon sa halalan, na ang mga kaanib ng kanilang simbahan ay nanganganib na hahampasin sa kamatayan ang lahat na hindi sumusunod sa kanilang pamahalaan sa pagpili ng mga kandidato sa electoral.
Sa puntong ito, ang salita na hampasin ng kamatayan ay nakakapanidig balahibo, dahil taliwas ito sa pamamahala ng Panginoong Hesus para sa kanyang mga tupa. Sa aklat ng Ikalawang Korinto Kapitulo 3 versikulo 17, ito ang sinabi, "Ngayon ang Panginoon ay siyang Espiritu. At kung saan naruroon ang Espiritu ng Panginoon, doon ay may kalayaan." Kaya, malinaw po ang sinabi ng Panginoong Hesus sa Biblia, na ang isang relihiyon na walang Espiritu ng Panginoon ay walang kalayaan. At alam natin na ang pagbibigay ng kalayaan ay siyang tanda ng isang tunay na samahan ng Kristiyano na sumusunod sa kagustuhan ng Diyos. At ang pagdadamot ng kalayaan ay nagpapahiwatig na ang isang tao, o kaanib ay nabibilang sa isang pagano na imperyo, tulad ng sinaunang Roma. Sana po kahit kunti may napulot tayong aral sa video na ito. Ito po si Kuya Tem. Ang inyong lingkod sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Maraming salamat po sa inyong panunood.